Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa OG na restaurant na kahit walang signage, eh sobrang sikat at ang daming kumakain lagi. Dahil bukod sa masarap, eh sakto yung dami ng serving para sa napakamurang presyo. Ito ang Silver Crown na located lang sa may Samson Road, Caloocan City. Nagulat nga ako nung pagpasok ko dahil para sa merienda time ang daming kumakain. Ito yung menu nila. Sa sobrang daming choices guys, ang hirap pumili tuloy. Umorder ako ng silver half chicken na 205 pesos, mixed seafood na 210, shredded beef with onions na 185, Silver Crown Pancit Canton na 140 pesos, special fried rice na 55 pesos, lastly, itong camaron rellenado nila na 150 pesos. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So guys, nandito tayo ngayon sa isa sa mga OG na Chinese fast food restaurant ng Caloocan. Ang kulit. <laughs> Para kang mababalik sa lumang panahon dahil sa vibe at yung style ng mga ultimong upuan nila. Pansit muna tayo pampahaba ng buhay. Yung pansit nila, typical, yung normal pansit natin. Pansit sa bahay, luto ng nanay natin, pansit na nakakain natin sa Chinese restaurant. Normal. Ito naman yung shredded beef with onions nila. Try natin. Yung lasa niya manamis-namis. Parang, alam niyo yung sauce ng barbecue? More on ganun yung lasa niya. Ma-pepper ng konti, saktong-sakto, balanse. Tapos yung onion naman, hindi ko na siya malasahan, pero nagdadagdag siya ng texture. Bawat bite mo dun sa beef. Okay din. Try naman natin with special fried rice nila. As usual, bagay sa rice. Lalo na masauce siya para iwas umay agad. So ito naman yung mixed seafood nila. Yan. Yung squid nila, hindi makunat, in fairness. Tapos, yun yung mga gusto ko sa gulay na hinahalo sa sauce eh. Hindi siya lamog. May texture pa rin siya. Kumbaga, medyo malutong pa rin siya. So, sakto to for me. Medyo malutong pa yung carrots. Yeah. <laughs> Yung style ng fried chicken nila, binubudburan nila ng napakadaming sauce. So, try natin.
Yung sauce nila, manamis-namis. Merong kalasa to eh. Hindi ko pa maalala kung saan ko nalasahan, pero familiar yung lasa ng sauce nila. Dito ako pinaka-excited, guys. Ito yung camaron rellenado nila. Actually, sa lahat ng in-order namin, ito yung pinaka nagustuhan ko. Gusto ko yung timpla nila nung giniling sa loob. Tapos sabayan mo pa ng tamis ng shrimp nila. Yung sauce, nasa sweet side siya. Bagay siyang kasabay nito. Pero actually, kahit ito pa lang, masarap na eh. Kahit walang sauce. Feel ko bagay ito sa suka. At dahil ito yung pinaka nagustuhan ko sa lahat, makakarami tayo. Ang maganda pa dito, sobrang lutong. At saka bagong luto. At saka mabigat siya sa tiyan, guys. Ah. So, yung isang order mo nito, marami nang mabubusog. Tas 150 pesos lang. May 6 na piraso ka na. Sa isang ganito pa lang, busog na busog ka na. Masarap to. Type ko.